Walk the plank. Ang ganda nga.
Oh yeah!
Yes!
Pirata Tuesday!
Yes, Pirata Tuesday nga.
Woo!
Nagbabalik po kami dito sa Bulacan para sa ating pirate-themed swimming party.
Yeah, boy!
At todo pa rin ang pag-enjoy ng ating mga kapuso rito.
Yes.
Kaway naman dyan, mga mateys! Mananalo sila ng best in costume. Mamaya pipili tayo, ha?
Uh-huh.
R R R!
At syempre mga kaabang-abang po talaga yan mga kapuso.
<laughs>
Now, Reg and Hero, almost two hours away lamang po ang Caribbean Water Park Resort from Manila. Kaya mag-relax at mag-bonding kasama ang inyong mga loved ones, baby!
Yes, fun pasyalan po ito ang kanilang wave pool na, nasa, na merong three thousand square meters ang lawak. At syempre, ito ang unang wave pool, Ate Love, uh, uh, Reg, na merong seven na slides dito sa Bulacan.
Oh, okay.
Yan.
Wow! Look at that!
Shiver me timbers. Alam mo ba,
Okay.
Yeah!
pirate talk yan eh. Ang ibig sabihin ng shiver me timbers, O M G.
True!
Ah, para sa mga pirate.
Wow! At syempre mga kapuso, kasama rin po namin si Arn Arn. Siya po ang may-ari ngayon ng uh, malaking ship na nandun. Kasama niya ang kanyang uh, mga pirate girls. <laughs> Oh, di ba? Yan mga kapuso.
Ayan.
Ba?
Okay, ang entrance dito ay, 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 Captain, affordable, di ba?
Affordable ba? Ay, ay, Captain!
Murang-mura!
Ay, ay, Captain!
Okay, so ang day swimming natin from nine A M to five P M. Ang adult po, one hundred fifty pesos. Kids and senior citizens nasa one hundred twenty pesos. At kung gusto niyo mag-night swimming dito sa Caribbean Resort, uh, from five P M to twelve midnight, ang cost niyan for adults is two hundred pesos.
Mm-hmm.
Ang kids and senior citizens ay nasa one hundred sixty pesos lang. Pwede na.
Oh! At ang kanilang mga cottage, mga kapuso, cottages at accommodation, nasa five hundred to two thousand five hundred pesos ang rates. Maaaring magbaon ng pagkain at inumin, pero bawal po ang alcoholic beverages o alak. Cottage, ang coconut nila five hundred, modern seven hundred pesos.
Ah.
Bahay Kubo, they have one thousand five hundred pesos.
Aba.
Family, two thousand. Ang hotel ay two thousand five hundred.
Mm.
Hero! Ahoy, matey!
Yes, bilang ako si Hero Pirata, <laughs> may problema ako,
Yeah! Yeah! Yes, Hero Pirata!
Ako, ikaw si Jack
Ate Love
Ano problema mo?
Sparrow. Oh.
and Reg.
Oh.
Meron akong problema eh. Nawawala kasi yung hook ko.
Ay, ay,
Ayan.
Ah, okay.
ay.
Okay, so, <laughs>
Baka naman kinuha ng ano? Ng uh, crocodile. Diba?
crocodile.
Yung crocodile yung
<laughs> Captain Hook.
Ay.
nangunguha nun eh.
Oh, so ito na, may mga nakakalat na treasure chest, mga kapuso.
Okay.
At ang ating mga kapuso ay kailangan nilang hanapin dahil nandun sa loob ng isa sa mga treasure chest na yan, ang hook ni Captain Hero Sparrow Pirata. <laughs>
Oh, Hero, ano na?
Siyempre, meron akong pabuya para sa makakahanap ng aking nawawalang hook.
Wow. Ginto ba yan? Ginto ba yung pabura mo? Pabuya mo?
Hulaan na lang natin.
Hulaan na lang natin.
Ayan.
Mamaya yan, mga kapuso.
Ready na ba?
Ready na ba kayo?
Ready na kayo?
Oh, ready na ating mga pirata.
Ready na ang aking mga pirata.
Three.
Okay, eto na, Mister Smee.
Two.
Three, two, one, go!
Go!
Hanapin niyo na ang ating mga treasure chest. Hanapin niyo na. Hanapin niyo na.
At habang sila ay naghahanap, nako, mamaya ipapakita natin ang isa sa mga atraksyon na meron dito, ang Viking ship.
Ayan, sa loob po ng isang minuto. Tama, tama.
Ayan, isang minuto.
Sa loob po ng isang minuto, kailangan mahanap po nila yung hook ni ah, Hero the Sparrow.
Ang treasure chest.
Oh?
Hero Pirata.
Hero Pirata.
Ayan, nasa loob yan ng treasure chest.
Mas gusto ko nga yung Hero Pirata.
<laughs>
Ay, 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 ayan, yan ang pali, ayan ang ano, regalo.
Meron tayong electric fan. <laughs>
Ayan, ito ang magiging premyo ng aking mga crew.
Ah, ah. Ayan.
Isang electric fan.
Ayan, may nabuksan na ba? Nahanap na po nila ang mga treasure.
May nakabukas na.
Pwede ba kami lumapit doon? May pwede ba na kami lumapit doon?
Ayan!
Ayan! Sino nakakuha?
Meron na tayong panalo.
May nakakuha na ba?
Kitang-kita nyo po.
Kuya, kuya, halika rito!
Tawang-tawa si Kuya.
Kuya, halika dito.
Sayaw, sayaw. Yeah. Huwag mo akong basahin, gago. <laughs> Sige, kuya.
Ang haba ng...
Yeah, okay. Eto na mga kapuso. Dahil nga po nahanap niya ang hook ni Hero Pirata.
Ah, ayan, oh.
Paano mo nahanap?
Bali, nagpunta lang po ako sa may slide.
Oh, tapos hanap mo na.
Nahanap ko na.
Oh, talaga.
Gilid.
Hindi ka naman, wala ka namang inano dun, ha.
Wala naman.
Wala naman. Eto na ba?
Palit na tayo. Sa'yo na tong electric fan.
Eto na, nanalo siya.
Akin na yan.
But, meron na po siyang premyo.
Congratulations!
Ang premyo po niya ay uh, galing po sa Unang Hirit. Congratulations, kuya!
<laughs>
Siyempre, kumpleto na ba?
Ito na.
Nagkakabasaan dito.
Aba!
Kumpleto na ang hook!
Congratulations!
Taas mo na ang hook mo! Are you okay? Yeah! Kumpleto na! <laughs> Yes!
Ready, ready na ako. Babalik na ako sa ship ko, ha.
Balik ka na sa ship mo.
Oo.
Magbabalik din po ang Unang Hirit.
Speaking of ship, mamaya nasa Viking ship naman tayo.
Yes!
Eh, Boodle Fight!
May Boodle fight!
Kung manalo si Hero.
Mamaya! Studio! Studio!